Good morning guys! Bigyan ko lang kayo ng update to sa ating Oplan Cleaning uh, mini farm. So ito na guys. Mula rito, yan guys, so yan hanggang doon sa dulo. So turo ko kayo guys. So ang sukat pala nito guys is nasa twenty-one point eight meters by eight meters. So no, sumusukat siya ng one hundred seventy-four point four square meter yung lot area na nilinis natin. So na, nakikita niyo guys yung mga dulo ng kawayan na yan. So yan ang gagawin nating pambakod doon sa gagawin nating vegetable garden para hindi siya pasukin ng aming alagang mga kambing. Kasi kung napansin nyo doon sa video, di ba, habang naglilinis ako, yung mga kambing, yun. May mga alaga na kaming kambing. So yan guys. So yan yung area. That area. Ang linis natin. So all in all siya guys ay one hundred seventy-four point four square meter. twenty-one point eight by eight meters. So kaya malaki yung area guys. Almost less than uh, two hundred square meters siya. So malaki, malaki yung area na pwede nating pagtamnan dahil sa mahal ng gulay ngayon. Grabe. Since na nakabakante lang naman siya at galaan ng mga kambing, so kumuha kami ng portion na ano, na pwedeng pagtamanan natin ng mga gulay guys. So yan ang aking update guys sa ating ginawang Oplan Cleaning mini farm. At sa ngayon, magre-ready na ako para dun sa pagbabakod na nung pagtatamnan natin ng mga vegetables. So yan muna guys ang ating update sa araw na ito. At minsan pa, maraming salamat sa patuloy ninyong pagsubaybay ng aking Oplan Mini Farm Cleaning. Maraming salamat guys and bye bye everyone.